Hi guys! Morning! Coffee tayo. Sa pag-share natin ng salita ng Word of God today, ay pag-uusapan natin yung flood control. Sa salita ng Dios, may isang tao doon, si Noah. So sa pinili ng Diyos dahil ang panahon noon napakasama na. So ito ay nasa Genesis, sa unang aklat ng Bible, kung gusto nyong basahin, mga unang part after nung creation, nung nilalang ng Diyos yung mga tao, after nung si Abel at si Cain. Yan. So yung flood doon, sa panahon natin ngayon, ito ay naghahalimbawa sa mga kasamaan na lumalaganap sa ating paligid, kahirapan na lumalaganap na. At sino ba makakapagligtas sa atin sa baha na to? So ang Diyos, binigyan niya tayo ng pag-asa dito sa mundo na kaya niya tayong ingatan. Alam mo, may nabasa kahapon na ang kamatayan man ay magdadala sa atin sa ating Panginoon. So bibigyan niya tayo ng pag-asa dito sa lupa. At higit sa lahat, may pag-asa tayo pupunta sa langit. So itong flood control na to, huwag kayo masyadong magalit sa mga tao nagkakasala. Kasi ang Diyos, kapag pinarusahan niya ang mga tao nagkakasala, ay paparusahan niya maging mga lahat ng tao na nagkakasala, maliit man o malaki. Kaya ngayon, kailangan para tayo makapunta sa langit na ating pag-asa, kailangan tanggapin natin ang kapatawaran na binibigay sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya natin na ang kamatayan ng ating Panginoon Kristo ang nagbigay sa atin ng kapatawaran. At dapat yun ay tanggapin natin sa ating puso bilang tanggapin natin sa puso ang ating Panginoon Kristo bilang Diyos at tagapagligtas. Kaya going back to Noah, nung panahon ni Noah, minsan pinag-iisipan ko, ano kaya ang meron doon sa panahon ni Noah? Ba't laganap ng kasamaan? Marami na bang kotse noon? Maraming, <laughs> ay sorry. Marami na rin bang paglilibangan yung mga tao at nakalimutan na nila yung Diyos? O nag-aagawan na rin ba sila sa pera o sa lupa? Naisip ko nga eh, no? Kung Pilipino yung asawa ni Noah, <laughs> uwi siya, di ba? Uwi siya, sabi niya sa misis niya, "Honey," sabi niya, sabi ng Diyos, putulin ko daw lahat ng mga puno, tapos dalhin ko yung mga animals sa isang bangka. Tapos sabi siguro <laughs> ng misis ni Noah, eh syempre, magkakabaha eh, puputulin mo ba naman yung lahat ng puno tapos nananahimik yung mga animals, lalagay mo.
<laughs> Anyway guys, ang salita ng Dios, kung iisipin nyo, napakaraming tao na namatay para maingatan ito. Although alam ko ang Dios ay kaya niyang dalhin ang salita ng Diyos sa atin, ngunit ginamit niya ang mga tao. Isipin niyo yung isang Amerikano na si Charlie Kirk ba yun? Alam ko against siya sa mga LGBT <clears throat> at naniniwala siya sa Panginoong Hesus, pero namatay siya para sa katotohanan. No? Isipin niyo, nananahimik yung tao, no? May maganda naman siyang buhay, may pinag-aralan, pero binuwis niya yung buhay para sa katotohanan, no? Isipin niyo, bakit ang isang tao na may maayos na buhay ay sasayangin niya yung buhay niya para sa buhay ng ibang tao. Ganon din ang ginawa ng ating Panginoong Kristo, no? Pwede naman niya sabihin na, oh sige, wala na kasalanan, pero dahil sa pag-ibig niya, pinakita niya yung pag-ibig niya para sa atin. Siya mismo ang namatay. At going back to baha at si Noah, nung panahon ni Noah, yung pamilya niya ay pumasok sa malaking bangka o ark o sa arko. Ganon din ang ating buhay ngayon. Si God, meron siyang rules, meron siyang process, meron siyang way. At ang kanyang way ay pananampalataya. Baka sabihin nyo, hindi ko naman nakikita ang Diyos eh. Eh paano naman po yung mga bulag? May mga bulag naman po nananampalataya sa Diyos. Ang importante po, ang sarili po nating laban, ang ating ilaban, ayun po ay manampalataya sa ating Panginoon Kristo at tutulungan niya po tayo para lalo pang manampalataya sa Kanya. Lumapit po tayo. Wala naman po tayong maitatago sa Diyos. Alam na alam naman po niya ating mga kasalanan. So, manalangin po kayo, tanggapin niyo ang Panginoon Kristo at kayo po ay maliligtas. <laughs>
Na, king kalagunang manan. O bang kang siyam-siyam niya may pani.
At sa panahon po natin ngayon, sa flood control, ganyan din po yung panahon na sinasabi ng ating Panginoong Kristo. Kahit po ang ating Panginoong Kristo, sinabi niya, mga huling panahon ay katulad po ng panahon ni Noah. Mayroong baha na kasamaan, mayroong baha ng kahirapan, at may baha ng kasakitan, pero matutulungan po tayo ng Diyos. At kung pinaka-worst scenario po ay mamatay man tayo dito sa mga kahirapan o sakit, dapat po sigurado po yung kaluluwa natin, no? Baka sabihin nyo lang, sasabihin ko lang na manampalataya ako. Ayan po talaga ang process po ng Panginoon. Ngayon po yung way ng Panginoon. Kahit naman po tayo, no, pag tayo po ay pupunta sa government office, kailangan po sumunod tayo sa mga rules. Ngayon din po din ang ating Panginoon. Ang kanya pong Sabi ng kanyang salita sa Hebrews ba yun? Opo, na sino mang lumapit sa Dios ay dapat maniwala at i-reward po ng Dios ang ating pananampalataya. Hindi lang po ito financially, kundi kapayapaan na alam natin na meron po tayong pupuntahan kung wala man lang tayong pag-asa dito sa mundo. God bless you po. At sa muli po, salamat po sa inyong pakikinig. At popost ko muna to at magkakape muna po ako. At magbabike muna po ako. See you soon po. Salamat po.